Ara na po yung natabas namin ni Tiyo. Oh. Yan. Yan, ang karalo, Tiyo. Ha? Ha? Magkano ang kulang ko sa iyo? 1,001.
Wala na po ako ano.
O, ay di 1,001 uli. Dalawang 1,001. Yun, ang mapabayad ko sa iyo, ano, Tiyo. Yan, oh. Salamat ng marami.
Kaya ko sa upo.
Ah, di, oo, kukuha.
Isa lang ako.
Dalawahin mo na. Ay, pumili ka na kahit alam gusto mong gulay dyan. At yun ay talagang kasama sa ano. Kita, pag maganda lalaki, Tiyo.
Hindi mo lang ako sinulo ka.
Kailangan pa sa atin. Ulo, ay ano.
Oo, ito kaya yung tatlo. Mabaga.
Yan po, panimula po ng ating tabas. Kasama natin ang Tiyo. Tiyo Pro.
Oo. Ito pa.
Ikaw po ba yari na magtabas?
Hindi ha. Pag-uri ng akin, hindi ako namamangpa.
Oo.
Oo, yan.
Ilang araw ka nag-ubra sa iyo?
Siyam.
Apakain na pala tabasin noon, ano?
Ang motor naman pati.
Ah,
Ito ito in-spray, ganito.
ikaw ay tutok na tutok doon na, ano po?
Siyam na araw spray.
Mm.
Yan ay. Ay, ako yung upan na naman, wala. Hindi ako may inani.
Ah, talagang kamapit noon na tanong.
Ay, ang talas na rin. Ang talas.
Oo.
Yan, magawa sa akin sa akin.
Naay po, kami po yung nagtatabas ngayon ng Tiyo Proy. Oo.
Nakikita ko na sinarding na naman.
Oo.
Nakikita ko.
Sabihin mo shout out kay Tiyo Narding, kaya mo imikin, iyo daw.
Shout out to Narding!
Yan.
Hey!
From ano nga yung Canada sila, ano?
From Canada!
Yan.
Ay, alam na noon.
Oo, man, nanonood sa atin yung Tiyo ay.
Ay, kasakit po tayo galing mo pa maghapay ah.
<laughs>
Ah, bahay ako.
Sabihin pang siyab-yab, ano?
Pinagkakalay pa pala yun.
Yan nga. Parang nga medyo hambiyawin mo, Tiyo. Are, are.
Kami ako pa sa inag-inag.
Baka mahambiyaw yung puno nung ano, nung camera. Papanitin mo ba?
Ako biyaw.
Aba, baka <laughs> lumos doon sa camera.
Ilaw ang spray nito. Ilaw ang pagkaka-spray ni.
Ano tiyo?
Ilaw.
Ang.
Pagka-spray.
Dito ba lahat? Kabuo?
Ilaw.
Tatlong kabuo nga.
Hindi pa titig.
Kaya po.
Oo, oh, dali ng spray ay. Galpay na yan.
Ah.
Oo, nag-spray galpay.
Oo.
Naku. Apira siya. Pero pag nauli pa yari.
Ano tiyo?
Pag nauli.
Oo.
Ano hindi tubig?
Awa. Ano ang dumi ay?
Ay, kinukunain, ginanon namin.
Ano ito?
Ay, limpin.
Oo.
Ay, hindi na
Tayo din, di ba? Tayo din.
Limpin na rin. Limpin na rin bangit naman pa. Pagkabis hindi.
Ano tiyo?
Tumuro pa ba?
Oo.
Yung lindol tataba.
Ano po?
Yung lindol tataba.
Oo.
Ay, tumanim tayo. Pastor.
Ay, teka, mukhang kuwan. Ronaldo ito. Gawin gulayan ako. Ha? Diba? Ay, naman pong tabtabay na ba? Land prep na po para sa palay uli. Oh. Ah, pula, pula na ang pilapil. Oh. Yan, ito na po ang ganap sa ating palayan. Naman. Eternity, internally. Nagbibideo ka pala din sa aking kahanggan. Gave me one moment in time. Tama ba ang aking lyrics? Na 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 na. Na when I dream. Ara na po yung natabas namin ni Tiyo. Oh, yan. Yan, nung karalo, Tiyo. Ha? Ha? Magkano ang kulang ko sa iyo? 1,001.
Wala na po ako iyo.
O, edi 1,001 uli.
2,001. Yun, ang mapabayad ko sa iyo, ano tiyo. Yan, oh. Salamat ng marami.
Kaya ko sa upo.
Ah, di, oo, kukuha.
Sala, isa lang.
Dalawahin mo na. Ay, pumili ka na kahit anong gusto mong gulay dyan. At yun ay talagang kasama sa ano.
Isa lang naman.
Ikaw na ang kumuha kahit anong gulay.
Ay, upo lang isa.
Upo, patula.
Ay, ako meron na. Pinahin mo na ako ah.
Ano luto po ng patula mo nung kamakalwa?
Hindi na siya, meron mismo.
Ah, ang sarap ano.
Yeah.
Ay, hala. Hay, ta, sasamahan pa ba kita?
Bata.
Oh, ay tara.
Ano? Ah.
Upo.
Ay, wala isang ari.
Ay, pumili ka na ah.
Ano lang?
Hala, dami-dami mo na.
Ay, tama na rin.
Ay, mga dalawa ay, dalawahin mo na at nang...
Ay, wala naman talaga.
Ha?
Wala lang kapag lang.
Kaya mo?
Tama na rin.
Kuha pa, kuha, kuha. Dalawahin mo na.
Alin kaya?
Ayun, yun, yan. Yan, mahaba-habang isa.
Ay, ari ba?
Yan, yan.
Kumain kami na rin.
Ha?
Kung umain,
Ay, patong mo sa inyo at, oh.
ba, hindi mo ay di pang-ulam nga.
Abay, di oo nga, sa tindahan nga kami sa 4 na araw ay, oh, di sa maka 4 na araw mo uli, anuhin.
Ha? Salamat din eh.
Oo, hala, lakad po. Yari naman ang tabasin, ano, laglag, ano.
Naku.
Ha?
Maganda pati ang tabas noon.
Oo nga.
Hindi magmamotor, hindi magkukul sa mga batuhan.
Siya nga.
Kinukutkot ko ng maayos. Ano bang gagawa sa pari?
Oo, yan likod tiyo.
Ang ganda yun.
Oo.